Tuloy-tuloy pa rin po ang ginagawang packing ng relief goods dito sa may loob ng main warehouse ng DSWD sa lungsod ng Pasay. Kung makikita niyo po, ang isang paleta nito ay mayroong 100 boxes. Ang isang box po ay para sa isang pamilya. Nilalaman po nito ay 6 na kilong bigas, 8 piraso ng delata ng corned beef at sardines at 6 na sachet ng 3-in-1 coffee. Yung mga nilalaman po nito ay good for 2 to 3 days. Sa bahagi naman po nito, makikita ninyo yung ating mga volunteer na silang nag-i-impake ng mga relief food. Yan po ay galing sa mga hanay ng Army, Navy, Air Force ng ating Armed Forces of the Philippines. At kung makikita nyo, no, talagang organized yung kanilang repacking dahil meron silang hourly target, daily target, production per hour, at actual production. Depende po sa pangangailangan ng LGU ay yun po yung bilang ng relief goods na ini-impake dito po sa loob ng DSWD. Mula po sa lungsod ng Pasay para sa PTV News, Sweeden Velado.